Yan, oblot. Aluminum.
Yan, hindi.
Guys, so magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, no? So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So lalo-lalo lang po sa mga OFW from Canada. Shoutout po sa inyo lahat. So shoutout po nga sa OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So ang time check natin mga guys, so 2:30 ng hapon mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida mga guys para update sa mga about mga presyuhan dito ni Boss RJ yung mga relo dito. Samahan niyo ako mga guys para update natin. So let's go. Natin ulit. So sa iwiwi natin so kung saan ang simula, so kung saan matatagpuan po ang pwesto ni Boss RJ dito sa Avenida. Doon sa Monumento, galing Monumento, pababa. MRT na mga guys, sundan mo ng MRT na to. Baybayin mo ng MRT pagdating dito sa may ano, sa may Avenida lang to mga guys. Dito po sa papuntang Carriedo. Ito yung pwesto yan dito sa pag-araw, matatagpuan mo, makikita mo itong maraming ilaw, no. So ito po ditong area na to. So dito lang siya mismo sa tabi po mga guys. So matatagpuan ang pwesto ni Boss RJ. So samahan nyo ko para update natin sa mga presyohan ni Boss RJ, mga segunda mano mga relo natin, no. So ito mga guys, ito mga titingnan natin mga about ng mga relo ni Boss RJ dito sa mga segunda mano, sa mga vintage karamihan ito mga relo. So update lang natin. So hindi natin pag-isa-isahin sa sobrang dami niyan ang stock ni Boss RJ sa ngayon. So ito, Happy New Year po sa lahat ng mga subscriber natin. So Merry Christmas sa lahat po natin mga viewers natin, subscriber natin. So Merry Christmas po sa Happy New Year po sa inyong lahat. So ito, magsisimula tayo buhatin natin at tanong natin kung mga presyuhan natin, no. So yan, dito na Boss Sir Boss RJ. Shoutout mo na ha. Merry Christmas sa family. O shoutout po sa Happy New Year po sa inyong lahat. So mga Sir RJ, ano ba itong tatak? Medyo malabo na.
Spider to, Spider.
Spider.
Japan, may Japan yan.
Japan ang ano po, dito Spider to Japan. So ito po mga guys, yung mga interest sa mga oh, ito. So magkano ang presyohan nito, Boss RJ?
1.5 yan, bossing.
1.5. Yan sa mga bilisang update lang natin, no.
Negotiable pa yan.
Oh, 1.5.
Matic yan, bossing.
Yan dito.
Ayan.
Ayan dito, update po tayo.
Oh, yan. Yes mga guys, ano mo? Hindi na ba? Fossil, malabo na tayo si oh, fossil mga guys.
Vintage yan, vintage yan, pogi yan.
Vintage to, no? So, ito ba automatic o siguro ano lang to?
Battery lang yan, idol, battery.
Battery. Yan sa mga guys, so naghanap sa mga ganitong ori ha. So ito mga dyan.
Teka muna, bibitawan ko.
Magkano to, Boss RJ?
2.5 yan, boss, idol.
So yan, 2.5 to mga guys. So negotiable pa naman ang presyohan dito sa mga about ng mga relo ni Boss RJ. So napakadami ito mga guys. So hindi na. So ito, boss.
Original yan, sir. 2.5. Original yan, tingnan mo yung kaha niya.
So yan naman tayo dito mga guys.
Saka yung bracelet.
So ito namang ori ng ang ganitong relo, no?
Ayan, Boss RJ, magkano po?
Yan.
2.5 yan, bossing.
Bubuhatin natin.
Jacob.
Yun.
Jacob yan.
2.5 daw ito mga kabarbers.
1.5. Silver, 1.5.
Ito po kay Boss RJ.
Yun yung silver pa mga guys. So 1.5. So lahat ng price ng negotiable mga presyohan to mga guys.
Ito, tampot po tayo dito.
Ha?
Omega.
Alright.
Edifice Casio po ito.
So dito mayroon naman tayong malaki dito. Parang isang laking Invicta to mga guys. Napakaganda nito. So ito, Boss RJ, magkano nga presyo?
5 yan, idol. 2.5.
Yan, Edifice Casio po ito mga kabarbers.
Bakit na lang, boss? Wala mo, may bawas pa naman.
Magkano to?
2.5.
2.5 to mga guys, no?
Pogi yan, idol.
Okay.
Edifice Casio.
1, 2, 5 sa mga ganitong presyohan sa mga relo natin.
Boss RJ, Edifice Casio.
Yan.
Oh, Edifice.
Yan, ganito ha.
1, 2.8 yan, sir.
Yan, so naghanap ng ganito.
2.8.
Ito naman po mga kabarbers.
Negotiable pa yan.
Okay.
Ang halaga po nito ay 2.8 po.
So mayroon naman tayo rito.
Pogi yan, idol.
2.8 po ito mga kabarbers.
So parang style Rolex to ah. Ano?
Tapos dito tayo sa ano ni Boss RJ.
Ano to? Rolex?
Rolex, napakaganda.
Maximum diver.
Oh, yun. Akala ko sa Rolex, makahawig ka sa Rolex.
Napakaganda po
Maximum divers po ito mga guys.
Yan, idol. Tawaran mo. Magkano tawad mo, boy, naman.
So ang ito mga guys, so yan.
Rolex.
So magkano presyohan to?
Yan. Maganda makina niyan.
Magkano presyohan to?
3.5 yan, bossing.
3.5.
Yan. 2.5.
So mga 3.5 to mga guys, so mga ganitong ori ha. So mga ganito na. So 3.5.
Po mga kabarbers.
Ayan.
Dito lang po sa mga relo ni Boss RJ.
Cute na makati.
Ayan.
Pag
Tingin ka ba, idol?
O sa lahat po sa mga subscriber na sa mga viewers na, pasensya na po si Tony at sa ako ay taos pusong magpawanin sa inyong lahat sa mga ganitong ori mga.
Magkano tawad mo? Pogi yan, idol. Brand new din yan, nasa 6,000.
So dito tayo sa Rolex.
Boss RJ, magkano?
2.5 yan, idol. 2.5 yung presyo namin.
Sa Rolex natin magkano?
2.5. Negotiable pa yan.
Yan, negotiable pa po sa 2.5
2.8 yan.
So mayroon tayong Rolex mga guys, 2.8.
po.
So yun, negotiable pa daw mga presyo ng mga Rolex to mga guys. Yan.
Napakaganda.
Dito sa mga kay Boss RJ dami. Habol-habol kayo bago mag-close ang taon na to sa December 31 hanggang 31 tayo.
Eh, mga online seller, idol. Saan kumukuha doon?
Napakasulit dito mga relo ni Boss RJ, napakadami.
Mga seller. Marami pa suto kung gusto mo.
Sige, sige, pili lang po. Napakadami mong pagpipilian dito. 2.8 to mga guys ha.
Mga online seller, saan?
Okay, so mga about ng mga relo.
Ito Boss RJ, magkano?
Yan.
1.5 yan, boss.
1.5 po ito sa 1.5 ito.
Yan, Omega.
So baka naghanap naman kayong ganitong ori na relo, Breitling.
Breitling.
Breitling. So 2.5? 2.5, may bawas pa naman, negotiable pa. Yan, so naghanap naman ganitong ori, Breitling ha.
Okay kahit yan.
Yan. So napakaganda nitong dial ba guys, oh. Brown dial sa loob na, no. Yan. Oh, automatic, no? Ayan, automatic. 2E. Ha? So quartz.
Ito yan.
Yan. Breitling. Yan.
Automatic pero battery.
Automatic si battery siya. Yan, so quartz. Yan.
Automatic yung under pero yung makina battery.
Yan, umiikot po mga guys, ha.
Dito po, Boss RJ. Magkano po?
Hindi, 3.5 yan.
Ito naman po mga 3.5.
Hindi yan, buwan yan.
So mayroon naman tayo ng Michael Kors, no? Ang Michael Kors natin.
Tama mga siya.
Yan, Michael Kors. Na quartz lang. Michael Kors. Michael Kors.
1.5 yan, idol.
So, Michael Kors natin 1.5 dito sa board pa naman ang presyo ito mga guys. 1.5 yan, Michael Kors.
Automatic kasi yan, boss.
So, mga ganitong ora, Michael Kors. 1.5. So, baka meron naman na ito kung magkano naman ang presyo na ito.
Mahaba yan.
So, ito mga ganitong ori naman, mga vintage dito mga guys. So, ang price nito mga guys, so 1K lang. So, negotiable pa mga presyohan. So, naghanap kayo mga ganito. Stainless to mga guys. So, nagtatanong. So, mga relo dito po, bakit to mas mababa ang ikumpara mo sa ibang marketan? Ito dito mga guys. So, kaya ang baba po mga guys, so, mga segunda mano lang po ito mga ganitong mga relo mga guys. Yun, napakadami doon, no? Yan, napakarami po ang relo ni Boss RJ ngayon. Na itong December 30 tayo. So, December 30 tayo ngayon mga guys. Yan.
1.5 yan, idol. 1.5.
So, mayroon tayo ng ano dito, Seiko Divers din mga guys, no? Seiko Divers natin magkano? Magkano?
Si Colex yan.
Ha?
Yan, 3.5.
Secolex yan.
3.5?
Si Colex yan.
Secolex.
4R makina niya.
Ah, si Connex.
Secolex.
Si Colex. So, 3.5. 3.5. So, negotiable pa naman ang presyo nito sa lahat, no? Si Connex. Yan. So, naghanap ng ganitong ori mga relo mga guys, ha? So, 3,500 mga guys. So, mga ganitong ori, ha? So, mayroon naman tayo rito.
Palitan ng bracelet.
Ano? Ano to?
IWC.
IWC.
I?
IWC.
IWC.
So naghanap ng IWC mga guys, so automatic. 1,000 to. 1.5. So negotiable pa naman ang presyo nito mga guys. IWC.
Mura na ngayon, idol eh.
So 1.5.
500 ko na eh.
So mayroon na tayo relo dito Morris mga guys. So ang price nito 1.2. So mga naghanap kayo ng ganitong ori, no. So 1.2 Japan ang makina. Yan, so naghanap ha. Morris, Japan ang makina mga guys. So mga guys, so mayroon naman tayong puzzle dito. Sa mga naghanap kayo mga ganitong oring puzzle, no. So ang price po dito po mga guys, so 1K lang.
18 yan, 12 yan.
Negotiable pa mga presyohan po nito mga guys. Yan, so naghanap ng mga ganitong ori na puzzle ha.
12.
Sa 1K lang, negotiable pa.
Ito.
So mayroon naman tayo ng tab viewer mga guys ha. Sa naghanap ng tab viewer mga guys. So ang price nito 1.5, negotiable pa ang mga presyohan to ha. Sa naghanap po nito mga price po.
Oh, 1.5 na lang.
Sa ganitong ori ha.
2,000 benta mo dyan. OS makina niyan.
Napakaganda.
1K.
Hindi, ay, 800 yan, 800.
Okay, so naghanap ng ganitong ori naman na puzzle po mga guys. Napakaganda naman nito, ang dial nito. So perfect.
180 yan, idol.
So ang price daw nito 1.8. So negotiable pa nga presyohan to ng mga puzzle ba sa naghanap ng ganitong ori ha. Okay. So kung gusto makapag-update sa mga presyo sa mga about ng mga relo ni Boss RJ, dito lang mas maganda pasyalan nyo para mas maganda yung matawaran nyo yung maganda sa personal talaga. So 1.8 no? 1.8, negotiable pa ng mga presyohan to mga guys ha. So yan po mga guys, so ito naman tayo Mossimo. So ang tatak ng relo Mossimo. So naghanap ng mga ganitong ori. So napakaganda na ng dial so 1.8 lang din to mga guys. So naghanap sa mga ganitong ori ha.
Sa mga gusto pong makabili po sa mga relo ni dito lang po yan sa ano.
1.8 Mossimo ha. Okay. So angat lang tayo, angat lang natin yung bubuhatin natin, angat natin sa mga tanong natin mga presyohan. So hindi na talaga tayo pwede makahabol pa mga guys yan. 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 So yan. Ano pa yung dito? Ito to. Ito. Ito ang Invicta. So mayroon tang oh, yan, automatic na takbo mga guys. So quartz ng makina, oh, quartz lang siya sa mga ganitong ori ha. Yan. Magkano Invicta? Magkano Invicta, magkano? 3.5 Invicta mga guys ha.
Ito boss, magkano boss?
May bawas pa Invicta.
1.5.
3.5.
1.5 daw po ito mga kababos, napakaganda.
So meron tayo rito ano.
So yung maliit mga guys, ito may mga diamond din, no? Citizen to? Maliit?
Guess yan, guess.
Ah, guys. So magkano ang price?
1,000 lang yan.
So 1,000 to mga, so pinagtatabi ko lang talaga sa napakaganda sa mga diamond.
Ito, Rolex.
So itong Rolex. So magkano pambabae, no?
Oh, 1.5. Panglalaki yan, unisex.
Panlalaki, unisex pala. So ang price nitong Rolex magkano?
1.5.
1.5, negotiable pa mga presyo, 1.5 to mga guys. Napakaganda. Yan, may bawas pa to mga guys. Yan. Okay. Ano pa? Ano pang pwede natin na ano dyan? Yan, napaka, so dami natin ito. Mayroon pa ito. Ito, hindi pa natin to. Invicta ba to?
Orange.
Orig yun. So may nagtatanong nito eh. Orig?
Oris.
Orin?
Ores.
Orange.
Ores.
Oris?
Orange. Orange.
Hindi ko na.
Malaki yan.
So yan mga guys, na mayroon naman tayo na, you know, quartz lang ba to automatic?
Quartz yan, quartz.
Quartz lang. Oris na relo, ang branch natin.
Yan.
Yung nasa loob mga guys, umiikot din, umaandar yan ha.
Ito naman po sa ano, sa Seiko Diver.
Umaandar, gumagana siya. So magkano ang price nito?
1.8 po ito.
2.5 ang price to ito.
2.5.
1.8 po mga
2.5. Negotiable pa, may bawas pa, no? So 2.5. So napakaganda dito, napakabigat na parang Invicta lang din mga guys. So napakasulit ha. Napakasulit ang relo nito mga Oris. So yan. So mayroon man tayo, dampot naman tayo rito mga guys sana. Tungkol dito sa babae na ito, pambabae yung no, ito gold plated mga guys, oh. Napakaganda nito, gold plated. Diamond din. So ito boss, magkano naman to?
1,000 lang yan.
O 1,000.
Dito sa oras yan.
Yan.
Kita rin na
1,000 mga guys, oh, napakaganda.
Boss RJ.
1,000.
Technos, 1.5.
Negotiable pa.
Technos yan, Technos.
Ayan. So mayroon naman tayo dito ng ano,
Technos, 1.5. 1.5 lang po mga
Rolex na pambabae mga guys, napakaganda rin. Rolex magkano?
Tayo sa divers ulit.
1,000.
May bawas pa.
Yan oh. May bawas pa, negotiable pa ang mga presyohan. So dito lang sa mga relo ni Boss RJ.
Yan, Seiko original na divers yan.
Yan.
2.5 yan.
Yan.
yeah, 1.5 po ito.
Pili lang po, pili lang po.
Original na diver.
Kung
2.5. May nga nga na dyan.
so mayroon tayo dito ano ba to? Tatak boss.
Ayan, 2.5 po.
Gold yan, gold.
Cold?
Gold yan.
Cold. <laughs> So pambabae ito, pamlalaki.
Bye.
Pambabae. Magkano mga presyo naman to? Ah, vintage to, no?
Oh, mga
1,000 yan.
1,000 lang ito.
pambabae namin, 800, 1,000.
Ayan. So kadalasan dito mga babae, mga vintage to, mga pambabae natin dito.
Vintage yan.
Ang tag 1,000 karamihan natin mga isyo napaka.
Mura to, manal.
So ito ah. So yan mga, so hindi natin pwede na dampot-damputin ng pag-isa-isa niyan. Napakadami yan mga guys, oh. Napakasulit ang napakarami yung mga relo na yun dyan. Yan. Yan napa. So yan. Dito mga guys ah. Ganitong presyo mga guys. So sa relo, 2.5 to mga guys. 2,500. So negotiable pa ng mga presyohan to mga guys.
Automatic Seiko 5. Chrono bezel niya, umiikot mga kabarbers. Breitling po tayo.
Hawa ka sana eh. Hawa ka na.
Breitling po tayo.
Yan, Breitling.